Ito, nagsalita na po ang mga taga Davao. Kamakailan, meron pong pamaskong handog etong mag-ama, si Digong at si Sara Duterte. Matagal na naman daw nilang ginagawa ito. Pero sa puntong ito, sa pagkakataong ito, mukhang ibang-iba daw yung tono ng kanilang pananalita sa kanilang pagbati sa mga Davaoenyo. Sabi dito, totoo nga bang nanganganib na ang mga Duterte sa Davao laban sa mga Nograles? Maraming, marami kaming mga taga Davao ang nagkokomento na bagaman uh, tauna naman etong ginagawang ito na Pasko, Pasko sa Taal, ang pamumudbud daw ng ayuda at mga gift-giving na itong mga Duterte nga sa kanilang mga supporters. Pasko. Tuwing Pasko ay on, unang beses nga daw ito na nag-iba ang tono na itong dalawa sa kanilang talumpati. Hmm, nag-iba daw ang tono. Matatandaan niyo po na napabalita na mukhang nagmamakaawa itong si Digong na wag daw silang iwan ng mga taga Davao dahil naging mabuti naman daw sila sa kanila. I, I mean, etong mga Duterte, naging mga mabubuting leader naman daw at ni minsan daw ay hindi nagnakaw. <laughs> Natutuwa ako doon sa mga statement nila na ni minsan hindi nagnakaw. Tapos sa, sa kasaysayan ng ating bansa, sila yung pinakamaraming um, akusasyon. Sila yung pinakamaraming katiwalian. Sila yung pinakamaraming naglalabasang baho tungkol sa corruption. Tapos sasabihin nila, <laughs> hindi minsan daw hindi nagnakaw ng pera ng taong bayan. Siguro kasi inakala nyo na pera nyo na yon. Mga uhunghang na to. Kaya pala iniisip nyo na hindi kayo nagnanakaw ng pera ng taong bayan. Kasi yung pondo ng, ng gobyerno, iniisip nyo sa inyo na. Kaya kaya nyo na or pwede nyo nang gastusin kahit anong oras, di ba? Yun ata ang nasa isip na itong mga ito eh. Sa talumpati daw na itong dalawang ito, sa okasyon na yan, medyo nangongonsensya pa itong dalawang ito at nagmamakaawa na iboto sila, huwag silang kalimutan at huwag silang iwan ng mga taga Davao. Nagmamakaawa. O yan, tama. Yung sinasabi ko dati, naramdam na netong mga to, ramdam na netong mag-amang ito ang kanilang pagbagsak sa Davao. Kahit sa Davao, syempre. Hmm. Bakas din daw ang tensyon at pagkabahala ng mukha na itong si Digong. Nababahala, natitense, at yun nga, kasama na rin si Sara Duterte uh, sa buong okasyon at kapansin-pansin na mas uh, matamlay ang mga ito uh, kumpara doon sa mga naunang ginawa nilang gift-giving uh, party or pamaskong handog sa mga taga Davao. Punong pu- kapuna-puna daw yung pagiging matamlay at pagiging um, pagiging balisa. <laughs> Balisa, 'di ba? Mukhang mukhang wala na daw kumpiyansa, nawawala na yung kumpiyansa nga. Base sa ongoing online survey ng Sunstar, Sunstar Davao, isa sa mga matagal at na at respetadong pahayagan sa Visayas at Mindanao, nangunguna siyempre si Carlo Nograles laban kay Digong.
Hmm. Malaki daw ang lamang. So eto siguro ang ikinababahala. Ay kaya nga kayong ilaglag ng mga taga Davao, yun pa kayang mga kababayan natin sa ibang panig ng bansa na tahasan yung ginago. Good luck!